Kumusta po ba? Meron po ba naging tugon yung ethics committee dito sa complaint ninyo? Kumbaga, gumagalaw ba itong reklamo ninyo?
Yun nga ang malaking tanong eh. Kaya ako biglang nabuhay at nag-file ng omnibus motion kaninang hapon. Walang nangyari eh. 18 araw mula nung ma-file ko yung kaso na yan, pinag-usapan yan, kumalat. Subalit, narinig ko na yata lahat ng feedback ng mga tao except sa senador, sa mga senador, lalong-lalo na doon sa ethics committee. Wala eh. Wala. Wala nga akong case number eh.
Okay.
Hindi ko alam kung ano nangyari.
Okay, ito nga yung gusto ko malaman po, no? Ito po yung gusto ko malaman, no? Procedurally, pwede bang upuan ito ng ethics committee? Pwede ba silang hindi umaksyon dito kung meron nag-file ng ethics complaint?
Ang constitutional duty nila maliwanag. They have the power and the duty to discipline their own members. So kung tatanungin mo, pwede ba nilang upuan ito ayon sa batas? Hindi. Kailangan gawan nila ng paraan ito. Kailangan tugunan nila ito. Subalit, kung wala namang sa kanilang sisita, sino bang pwede sumita sa kanila? Eh, pwede siguro Korte Suprema, etc. Pero kung walang sisita sa kanila, pwedeng upuan. Pwedeng kung tumahimik lang tayo, pwede nilang upuan yan at wala na tayong magagawa. Kaya hindi ako papayag. Kaya nag-file ako ng omnibus motion kanina.
Okay. Bago natin pag-usapan yung omnibus motion ninyo, no? Parang hirap naman kung gano'n, no? Technically, dapat hindi nila upuan ito at hindi nila pwedeng upuan ito. Pero pwede po ba nilang i-dribble ito? Kumbaga, drag this on until siguro magkalimutan.
Pwede nilang gawin yan, pero mananagot sila sa taong bayan. Kung anong ginagawa nila na ganyang paraan, dribble-dribble, walang nangyayari, eh, that reflects on the Senate, that reflects on their leadership. And of course, that will be measured, that will be used against them in the next elections. And I will make sure people will remember what happened in this case.
Okay. Ano po ba itong naging basehan, no? Ano ba yung nilalaman ng inyong omnibus, tawag dito? Omnibus motion. Ano yung gusto niyo mangyari?
Ang pinaka gusto ko sanang mangyari, kaya omnibus motion, marami akong hiningi eh, pero yung number one sana, magbigyan muna ng sana ng update, ano ba nangyari doon sa final ko? Kasi dapat siguro malaman lang natin, nabigyan na ba ng copy si Senator Escudero? Sumagot na ba siya? Nag-convene na ba yung committee man lang? O ano ba ang procedure para dumalo yung kasong ito? Walang ganun eh. So yung hinihingi ko sana biglang liwanag naman yon. Ano ba ang mangyayari dito? Merong hinihingi itong aking complaint at sana naman matugunan ito. Pangalawa, sa 18 araw na nakalipas na walang nangyayari sa complaint ko, meron naman nangyayari doon sa comelec. At sa comelec, nagbigay ng show cause order ang comelec at sumagot na si Senator Escudero. Ang bilis eh. Nauna pa ako mag-file ng complaint doon eh. Pero sa atin, wala man lang summons, wala man lang action. So, at maganda kasi sinabi ko na rin dito, sigurado naman ako, Yung isinagot ni Senator Escudero doon sa comelec, hindi maiiba sa sinagot, dapat isagot niya dito sa complaint ko. At sinasabi ko dito, dapat obligasyon ngayon ng Senado tingnan kung yung sagot na sinabi ni Senator Escudero ay tama ba sa isang sagot ng isang senador.
Okay.
At yun ang isa sa mga hinihiling ko. Talakayin naman nila kung ano yung dapat na mangyari ngayon kay Senador Escudero, lalong-lalo na inamin niya na na talaga nagbigay siya at ang kanyang excuse ay akala daw niya personal funds. Yun.
Okay.
Akala daw ng Senador Escudero personal funds. Actually, may isa pa ako idadagdag sana.
Hindi naman kaya
No? Gusto ko rin isama doon sa tanong mo kanina.
Sige po. Sige po, sige.
Noong October 10 kasi, parang ayoko kasing palampasin eh. Lahat naman tayo may Facebook. Marami sa atin may Facebook. Habang pinag-uusapan itong complaint kay Escudero, nagbatian ng happy birthday eh, si Senator JV Ejercito. Binati niya ng happy birthday si Senator Escudero sa Facebook. Sa palagay ko, sa isang taong nag-file ng reklamo, kapag ang kumbaga parang huwes na tumatayo si Senator Ejercito, kapag binabati mo ng happy birthday in public yan, parang hindi magandang makita eh. Para bang, oh, magkakabarkada pala kayo eh, bakit ano mangyayari sa complaint ko ngayon? At ay, dito sa omnibus motion, sinabi ko, dapat naman siguro meron kayong rules sa mga ganyang batian. Lalo na sa social media. Yun lang ang dinagdag ko doon.
I fully agree. Pero of course, you cannot demand delicadeza from public officials all the time dahil parang hindi naman nila kinoconsider yan, no? Pero I fully agree. Hindi ba dapat nga may konting ano dapat, at least measure or semblance of objectivity. Pero alam naman natin yung kultura diyan sa Senado, eh ano yan eh, protektahan din yan. Pero we're not saying na walang mangyayari dito. Although kung ako tatanungin nyo, feeling ko walang mangyayari dyan. <laughs>
Pero ang sinasabi ko, itong mga senador na to, senador lang naman nila sa ganitong panahon eh. And they will be measured across time. Sinasabi ko, dito sa sinabi ko sa omnibus motion ko, the Senate stands on the shoulders of the moral giants. Kumbaga sila ay nakatayo sa balikat ng mga higante ng Senado. Senator Jovy Salonga, Senator Rene Saguisag, Senator Tañada, and they will be measured against these great senators. Kung gaano sila kagaling na pumantay sa mga magagaling na senador, diyan sila susukatin. At sana conscious sila doon. Isipin mo, ang isang Senador Salonga ba ay babati ng ganyan sa Facebook? Assuming may Facebook nung panahon na yon, gagawin niya ba yan? Gagawin ba ng isang Senator Diokno yan? Gagawin ba ng isang Senator Tañada o Senator Saguisag yan? Hindi na gagawin yan. Hindi sila magtatakipan. Kaya gumaling ang Senado dahil sa mga pangalan na ito. At sana itong mga senador na to, tingnan naman nila kung saan sila dapat sumukat. Yun ang sinasabi ko dyan.
Okay. Hindi naman kaya iniintay ng mga senador kung ano yung magiging desisyon ng comelec dito bago sila at least kumilos.
Wala naman, ano, nasa ilalim ba sila ng comelec?
Yun ang malaking tanong. Bakit nagpapailan?
Ay, oo.
Ang COMELEC ay ibang constitutional body, ang Senate ay ibang constitutional body. Magkakaiba kayo. At ang aking complaint ay hindi isang election complaint. Ang complaint ko ay isang ethics complaint. Magkaiba yon.
Definitely. Pero syempre, kung ayaw kumilos, maraming dahilan. Kung gusto, maraming paraan. Hindi po ba? Nakita natin yan dito sa impeachment proceedings laban kay Sara Duterte, di ba?
Eh, yun nga ang
Dinribble ni Chiz Escudero until the Supreme Court decided kung anong gusto mangyari ng mga senador, di ba?
Alam mo yung impeachment na yan.
Na hindi mag-trial, di ba? Ibig sabihin, kahit napakalinaw po ng separation of responsibilities and powers dito, eh, pwedeng gawin nila yan, di ba? In reality.
Pwede nilang gawin yan. Pero sinasabi ko nga, yung impeachment na yan na pinagtagal-tagal nila, kaya yan ang, dahil pinatagal-tagal nila yan at ultimately binasura nila, yan ang nagbigay ng puwang para magkaroon ng investigasyon dito sa flood control mess na ito. Kasi kung pinag-usapan natin yung impeachment na yan, hanggang ngayon impeachment pa rin pinag-uusapan eh. Eh, hindi naman nila ginawa.
Yeah.
Ayun, nagkaroon tuloy, tuloy tayo ng oras para suriin itong flood control scam na ito at itong donor scam na ito na nangyari kay Senator Escudero. Ganun talaga.
Okay.
Pero we have the space, we should use it.